Ang ginagawa ng Pinoy kapag magluto ng sardinas, hinuhugasan at inyabuan <laughs> para ano yung sabaw.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the
Hello mga Jai! Welcome back na po sa akong YouTube channel. Ako na po ni si Madelyn Artiaga, ang inyong higala. So guys, for today's video ay dito na naman tayo sa aming kusina. Sorry. So magluto na naman tayo mga people. So wala naman iba tayong ano no. Ito naman talaga ang ating content for all time. Sorry, for all time. Ang magluto ng magluto ng magluto. O di ba? Mayaman, kuyawan, mayaman kay sige luto. <laughs> So yan guys, for today's video, ang ating recipe ay ito. Ayan, ano ba to? Anong tawag sa inyo to? Ano to siya guys eh? Longsha. <laughs> Longsha. Ayan o, longsha. Ang sara ni, anong tawag dito? May tawag to eh. Sutanghon. Ayan. Shandong, Shandong. <laughs> Ito sutanghon ang gagamitin natin guys. So, ayan, dalawang sutanghon. Ayan, ito ang ating recipe for today. At sahugan natin ng dalawang pichay. Ayan guys, pichay. Ay, pichay, repolyo. Ayan ba to? Basta, yan na yan. At ang sardinas, meron tayong uh, pepper, yeah, red pepper at green pepper. Ayan. At syempre, ang sibuyas. So, ayan guys. At meron tayong oyster sauce. O, diba? Sana all may oyster sauce. So, ngayon guys, ang una natin gawin ay pakuluan muna natin itong sutanghon. Ayan, lutuin muna natin siya guys. Pakuluan muna natin siya ng hanggang sa maluto. Ayan, let's do it. So, ayan guys, dito tayo magpakulo ng tubig para pakuluan muna natin bago natin ilagay ang sutanghon. So, ayan, habang hinihintay natin ang ating tubig na kumulo, ihanda naman natin ang ating ibang ingredient. So, ayan guys, habang nagpakulo pa tayo, ihanda muna natin itong ating mga gulay. Itong ating, ano ba tawag ani? Repolyo, ay pichay, ay ano pa to? Basta ito na to. Ayan, hiwain. Tapos hugasin.
Hindi ko alam ang tawag dito guys. Nakita ko lang to siya sa ano. Nakita ko sa Facebook. Doon. May kumain. Yung Chinese kumain. Tapos yung kinain niya ganito. Tapos napaisip ako, paano yan lutuin? So itry ko. Nakita ko lang yung mga sahog. Di ko alam kung paano niluto. So, gawa na lang tayo ng ating sariling recipe. Kasi hindi ko man alam kung paano yun niluto. Kaya mag ano na lang tayo. Gawa-gawa. Gawa-gawa tayo guys ng sariling version. Maggawa-gawa tayo ng ating sariling ano, luto. Hindi ko alam kung anong lasa guys. Kaya nakita ko man lang yun doon. <laughs> Kita ko lang siya guys. Pero yung ano nila, sinahog, hindi siya sardinas. Ano yun? Ah, uh, parang, ewan ko ano yun. Pero ito yung available natin eh. So wag na tayo maghanap ng wala. Yung hanapin natin yung nandito. <laughs> Wag na maghanap ng wala, no. Wala namang, wala namang magalit kung ito lang. Sino bang magbuot? Walang magbuot guys. Kasi sarili natin to. Recipe. So walang magbuot. Ang bango talaga ng pepper. Gusto, gusto ko talaga guys ang amoy ng pepper. So ayan guys, kumulo na siya. Nakita niyo ba? Kumulo na siya kaya ilagay na natin to. Huwag na natin dikitin. Yan. Ilagay na natin. Saan ang ipik? So ayan. Ayan, ayan na siya. So pakuluan siya hanggang sa maluto na siya. Mm. Madali lang to maluto mga jay. Mm. Di ba? Para lang ano to siya, yung pinadala sa akin ni ano ni Ma'am Elise. Naalala nyo guys, yung pinadalhan ako ni Ma'am Elise ng mga pagkain Hong Kong, o di ba? Katulad lang siya to, oh, ayan. Tanghon. Mm. Yan. Totoo na ba ito? Mm. Tama na.
Tama na ba ito? Tama na to guys. Yan, tama na yan. At off na natin. Palamigin. Palamigin muna natin yan guys. So habang pinalamig natin ang ano, tanghon natin, hugasan natin ang gulay. Hugasan natin ang gulay guys. Tapos ang kawali. Hugas tayo. At ilagay na ang kawali. Sindihan para magluto na. Lagyan ng mantika. Wait lang. Hindi natin masyadong damihan ang mantika kay it's bad to our body. Ayan. Ayan. Ang ginagawa ng Pinoy kapag nagluto ng sardinas, hinuhugasan at iniyabo ang <laughs> para maano yung sabaw. Ganun ang mga Pinoy. Ayan. Lutuin muna natin siya. Lutuin muna yan muna guys. Ang ating sardine, sardine. Tapos, ilagay na natin ang gulay. Gulay, gulay. Imekos, hikos. Baho naman ang iring. Yan, huwag na. Ayan.
Lagyan ng kunting toyo. Kunti lang guys. Hindi ko pa siya nalagay sa lagayan guys. Oh, toyo natin. Tapos ang magic. Huwag kalimutan ang magic sarap. Diba? Hindi talaga kalimutan yan. Ayan na siya guys. Ayan na. Pakuluan lang natin ng kunti para maluto naman ng kunti ang ating gulay. So, ayan. Mga five minutes guys. May oyster guys. Lagay na muna natin ang oyster. Kalimutan ko palang oyster natin. Ayan ang oyster. Umikos na naman. At takpan sandali. Takpan natin sandali mga jay. At pagkalipas ng ilang minuto, atin na namang tingnan. Ayan, ilagay na natin ang ating sotanghon. Oy. Oh. <laughs> Ayan na siya. O, diba? Anong lasa kaya nito mga jay? Hindi ko alam. <laughs> Hindi ko alam guys kung ano ba tong pinagagawa ko. Hindi ko alam guys kung anong tawag dito. Basta ito na to. Ito na to siya. This is it. This is it, pansit. Mm. Kulang ata ng kulang lasa. Dagdagan natin ng toyo. Ayan. Yan na. That's it. So, ayan na guys, ang ating niluto. Oh. Ayan na siya. Ang tawag dito ay hindi ko alam. Ayan guys, mag-sounds ng kabilang bahay kaya that's it and that's all. Kain na tayo. <laughs> That's all for today's video and thank you for watching. Don't forget to like, subscribe, and click the bell button para ma-notify kayo sa mga susunod ko pang video. Bye-bye guys and God bless everyone. Bye mga Zay! See you on my next video.